Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Camp Evangelista Station Hospital ng 4ID tiniyak ang kahandaan laban sa monkeypox. Serye ng info drive upang maiwasan ang naturang sakit isasagawa.
Combat at Medical Drills isinagawa sa nagpapatuloy na Kasangga Exercise ng kasundaluhan ng Pilipinas at Australia.
Mahigit 3,000 estudyante sa Bukidnon nagtapos sa ROTC at Civic Welfare Training Service.
Mga proyektong pangkaunlaran sa isang sitio sa Misamis Oriental na dating may impluwensya ng NPA sinuri ng 4th ID at Department of Agriculture Region 10.
Bagong commander ng Mindanao Army Training Group sa Bukidnon umupo sa katungkulan.
4ID ipresenta ang mga tagumpay sa ginanap na second quarter full council meeting ng Regional Peace and Order Council 10.
4ID nakiisa sa Press Freedom Week 2025 celebration. Tapat at malayang pamamahayag isinulong. Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-6 ng Hunyo, 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang
4ID News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. Camp Evangelista Station Hospital ng 4ID tiniyak ang kahandaan laban sa monkeypox. Serye ng info drive upang maiwasan ang naturang sakit isasagawa. Nakatutok sa balita si Kabayaning Bon Olavides.
Tiniyak ng Camp Evangelista Station Hospital ng 4th Infantry Division ang kahandaan nito na labanan ang sakit na Mpox o monkeypox sa gitna ng pagkakatala ng mga kaso nito sa mga karatig na probinsya sa Mindanao. Ayon sa OR Supervisor at Chairman ng Infection Control Committee Nursing Service na nasabing pagamutan na si Captain Carl Philip Amantilio, patuloy ang kanilang mahigpit na monitoring upang masiguro ang kapakanan ng bawat isa at maagapang kumalat ang sakit na ito.
So, ang Mpox ay, ang sanhi nito ay, or causative agent is yung Mpox virus. Tapos, ang ating mga sintomas na makita sa isang tao na may Mpox virus ay una-una sa lahat, yung mga pantal. Ang kaibahan nito sa chickenpox, ito ay sabay-sabay na lumalabas. Meron din tayong ibang sintomas katulad ng paglalagnat, ubot sipon o yung mga flu-like symptoms. Pamamaga ng ating mga Lymph nodes o yung mga kulani. Ang Mpox virus ay makukuha by contact to skin contact, yung skin to skin contact nung taong may sakit saka yung individual. Tapos meron din tayong sinasabi na yung droplet, no, yung droplets. Yun siya yung kunwari yung tao may sakit na bumahing, umubo, yung kanyang laway na tumalsik, pag nahawakan mo yon or natalsikan ka nun, pwede kang magkaroon.
Nakatakdang magsagawa ng serye ng information drive ang SESH hinggil sa MPOX bilang bahagi ng kanilang awareness campaign upang mas mabigyang kaalaman ang bawat sundalo, civilian human resource, pati na rin mga dependents nito kung paano makakaiwas sa naturang sakit.
Magkakaroon tayo ng campaign awareness regarding that Mpox virus and disease. Last year, sa ano natin, sa primary healthcare, nasasali na din natin yung regarding sa Mpox na sakit. So, ngayon naman, mas papaigtingin lang natin at mas mag-office by office tayo ng health awareness campaign para sa prevention ng sakit na Mpox at yung kanyang mas faster na transmission niya, ma-prevent natin.
Hindi man nakamamatay, ngunit lubos na pinag-iingat ni Cagayan de Oro City Health Officer Dr. Rachel Delia ang mga individual na mahihina ang immune system, pati na rin ang may mga malubhang sakit dahil sila ang madaling mahawaan ng MPOX.
Depende gyud sa status sa natakdan. Kung immunocompromised ang pasyente na naay cancer daan or naa siya HIV or kuan, plus naa pa siya Mpox, mas mo grabe ang iyang kuan. And then syempre ug naa kay mga ana naa na sa dayon sa imong respiratory, then that would really may cause death sa katong tao nga medyo immunocompromised. Busa kita atong ikusog atong kung ano atong immune system.
Sa ngayon, kinumpirma ng City Health Office na walang kaso ng MPOX dito sa Cagayan de Oro. Wala mang naitatalang kaso dito sa lungsod, hinikayat ng City Health Office ang bawat isa na mag-ingat at ugaliin ang palaging paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, at kung sakaling may mga simptomas na nararamdaman ay kaagad magpakonsulta upang masuri kung may kinalaman ito sa MPOX.
And then make sure gyud nga mo lagi mabinantayon. Kung naa na gyud ka sa grupo o di unsay mas maayo nga maka face mask ka kay dili nimo balan sa imong kauban Wala kabalo nga siya, naa na siya. Wala sad siya nagsaba kay gusto kami sa City Health Office kay we always extend the help for those who are already infected. Aron lang gyud nga dili sila maka-infect sa uban.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, sa iba pang balita, combat at medical drills isinagawa sa nagpapatuloy na Kasangga Exercise ng kasundaluhan ng Pilipinas at Australia. Si Kabayaning Jai Hapas nag-uulat.
Kasalukuyang sinisimulan ngayon ang mid-phase ng Kasangga Exercise 2025 kung saan nagsama-sama ang mga tropa ng Philippine Army at Australian Army para sa mga aktwal na combat at medical drills.
Dumaan sa mas mabibigat na hamon at pagsasanay ang mga kasundaluhan ng Philippine Army at Australian Army sa ilalim ng Kasangga Exercise 2025. Layunin ng nasabing aktibidad ay palakasin ang dalawang ugnayan ng dalawang bansa sa larangan ng seguridad at kapayapaan.
Layunin ng magkabilang panig na subukan ang kanilang kakayahan sa pagtutulungan at kahandaan sa mga totoong laban. Isa sa mga tampok na aktibidad ang Tactical Combat Casualty Care o TC3 kung saan sinasanay ang mga sundalo kung paano magbigay ng agarang tulong sa mga nasusugatan habang nasa gitna ng bakbakan. May mga pagsasanay din sa small unit maneuvers, pagresponde sa ambush, at tactical coordination sa mga lungsod at kanayunan. Mahigpit na minomonitor ng Mindanao Army Training Group at mga evaluators mula sa Pilipinas at Australia ang bawat galaw para masigurong mataas ang kalidad ng nasabing training. Ang Kasangga Exercise 2025 ay patunay na tumitibay na ugnayan ng Pilipinas at Australia sa larangan ng depensa at bahagi ito ng hangaring mapanatili ang seguridad sa nasabing rehiyon. Magpapatuloy pa ang ehersisyo sa iba't ibang bahagi ng Bukidnon sa mga darating na araw, kung saan sa inaasahang isasagawa ang mga mas advanced na drills. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Nagtapos sa kanilang pagsasanay sa ilalim ng ROTC o Reserve Officer Training Corps at CWTS o Civic Welfare Training Service ang mahigit 3,000 estudyante ng Central Mindanao University. Sa ginanap na commencement ceremony sa Maramag, Bukidnon noong Mayo 29, binigyang pagkilala ang pagsisikap at dedikasyon ng nasabing mga mag-aaral upang maging responsableng individual at maging bahagi ng nation building.
Nasa 890 na estudyante ang nagtapos sa ROTC, habang 3,073 naman sa CWTS. Ang mga graduates ng ROTC ay otomatikong magiging bahagi ng Standby Reserve Force, habang ang mga CWTS graduates naman ay sa National Service Reserve Corps. Naging panauhing pandangal sa nasabing seremonya si 4ID Assistant Division Commander for Reservists and Retiree Affairs, Colonel Ray Pasco, bilang kinatawan ng 4ID Commander. Dumalo rin sa aktibidad ang mga personahe ng 403rd Infantry Brigade, ROTC Training Staff mula sa 1003rd Community Defense Center, mga school administrators, faculty members at pamilya ng mga nagsipagtapos. Ayon kay Colonel Pasco, malaki ang papel ng CWTS at ROTC sa pag-unlad ng bawat komunidad at sa pagtatanggol sa bansa. Aniya, ang mga natutunan nilang skill at disiplina ang gagabay sa kanila at sa pagbibigay serbisyo sa bansa. Hinikayat din niya ang mga ito na huwag magpalinlang sa mga grupong kagaya ng New People's Army, sa halip ay gamitin sa tama ang kanilang mga kahusayan.
Dagdag pa na report, mga proyektong pangkaunlaran sa isang sitio sa Misamis Oriental na dating may impluwensya ng NPA sinuri ng 4th ID at Department of Agriculture 10. Naka-standby sa kabayaning Ella Rivera.
Upang masuri ang pag-unlad ng mga proyekto sa Sitio Kalhaan, Barangay Minalwang, Claveria, Misamis Oriental, binisita ito ng 4th Infantry Division, Department of Agriculture Region 10, Department of Social Welfare and Development Region 10 at FICO noong Mayo 30. Personal na dumayo sa lugar ang mga kinatawan ng 4ID na sina Assistant Chief of Staff for CMOG 7, Colonel Ricky Canatoy at Civil Affairs Section Chief ng OG7 na si Captain Vincent Mark Madul, kasama sina DA-10 Regional Director Jose Apollo Pacamalan, DSWD Region 10, Peace and Development Social Worker 3 Miss Daisy Ramos at FICO Representative Miss Michi Carion. Layunin ng pagbisita ang ebalwasyon sa pagpapatupad ng mga nakaraang proyekto sa ilalim ng programa ng DA-10 na Adapt a Community Program, partikular na ang mga school buildings, water system at iba pang interbensyon sa agrikultura. Dahil kinilalang geographically isolated and disadvantaged area o GIDA ang Sitio Kalhaan, napili itong maging benepisyaryo ng nasabing programa. Dito ay nagkaroon ng mga livelihood trainings at livestock dispersal para sa mga people's organizations, former rebels at indigenous people sa adhikaing palakasin ang kabuhayan ng mga residente, pati na ang kanilang pakikiisa para sa kapayapaan at kaunlaran. Nagbigay din ng mga binhi, kagamitan at pataba ang DA-10, 4ID at 58IB at sinuri ang mga itinayong pasilidad. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. na ang mga ganitong pakikipagtulungan ay susi sa pagbibigay kakayahan sa mga komunidad na makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik.
Alamin, ipaglaban, suportahan. Ating itaguyod ang ating karapatan sa ating karagatan. Makialam sa mga pangyayari sa bayan. Huwag hayaang malinlang, isulong ang paninindigan para sa ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future.
Nagbabalik ang inyong 4ID News Bayani Update. Bagong commander ng Mindanao Army Training Group sa Bukidnon umupo sa katungkulan. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
Sa gitna ng patuloy na pagsasanay para sa kapayapaan at seguridad, isinagawa ngayong araw ang Change of Command Ceremony ng Mindanao Army Training Group sa Camp Kibaritan, Barangay Malinaw, Kalilangan, Bukidnon.
Pinangunahan ni Major General Danilo D. Benavides ang TRACOM Commander ng Philippine Army. Ang nasabing seremonya ay formal na pagtatalaga ng bagong Group Commander na si Colonel Ryan Charles D. Calianta, kung saan ay papalit kay Colonel Samuel C. Nadala. Si Colonel Calianta ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1999 at naging Battalion Commander ng 30th Infantry Fight On Battalion at naging Assistant Chief of Staff na rin for Personnel OG1 na pawang mga units sa ilalim ng 4th Infantry Diamond Division. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Major General Danilo D. Benavides ang kahalagahan ng pagpapalit ng pamunuan bilang mahalagang bahagi ng pagpapatuloy ng misyon ng Army sa disiplina, kahandaan at mataas na kalidad ng pagsasanay. Ayon sa kanya, ang pagbabago ng liderato ay hindi lamang tradisyonal na seremonya, kundi pagpapatuloy na rin ng pangakong ihanda ang bawat sundalo sa mga hamon ng serbisyo. Ipinahayag din ni Major General Benavides na ang MATG ay sumasailalim sa kalidad ng training ng Army at dito ay nagsisimula ang tagumpay ng bawat operasyon. Dagdag pa niya na nanatiling pangunahing prioridad ang kaligtasan ng mga kalahok sa pagsasanay na pinagtitibay na rin ng mga hakbang para mapangalagaan ang kanilang kapakanan habang natutugunan na rin ang mga layunin ng kanilang pagsasanay. Bahagi rin ng programa ang pagbasbas at formal na pagbubukas ng bagong MATG Mess Hall na nagsisilbing simbolo ng patuloy na pag-unlad ng mga pasilidad Para sa pagsasanay at pag-aalaga sa kapakanan ng mga sundalo. Sinusuportahan ng 4th Infantry Diamond Division ang proyektong ito bilang bahagi ng kanilang layuning palakasin ang moral at kondisyon ng mga trainee at mga staff sa training. Kasama rin sa mga aktibidad ang Talk to Troops ni Major General Benavides, kung saan personal niyang kinausap at pinalakas ang loob ng mga trainee ng MATG. Ayon sa kanya, ang bawat hakbang sa training ay pundasyon ng buhay na may dangal, tapang at pagmamahal sa bayan. Sa patuloy na koordinasyon ng 4ID, MATG at RACOM, pinatutunayan ang matibay na layunin ng Philippine Army na bumuo ng mga disiplinado, matatag at propesyonal na sundalo, mga Diamond Troopers na handang magsilbi saan mang bahagi ng bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Update.
Samantala, 4ID ipresenta ang mga tagumpay sa ginanap na second quarter full council meeting ng Regional Peace and Order Council 10. Sa detalye ng report, narito si Kabayaning Ella Rivera.
Dumalo ang 4th Infantry Diamond Division sa second quarter 2025 Regional Peace and Order Council o RPOC Full Council Meeting na ginanap sa Department of the Interior and Local Government o DILG Region 10 sa Cagayan de Oro City noong Mayo 30. Ang naturang pagpupulong ay nagsilbing plataporma para sa mga ahensya ng pamahalaan na patuloy na nagsusumikap upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at kaunlaran sa rehiyon. Pinangunahan ito ni RPOC 10 Chairperson Honorable Xavier Jesus D. Romualdo kasama ang mga representante ng iba't ibang mga kagawaran, kasama na ang kasundaluhan at kapulisan. Iprinisinta ng mga miyembro ng RPOC 10 ang mga updates at accomplishments sa anti-criminality, anti-insurgency, violent extremism, public safety at ang Regional Interagency Task Force on ECLIP. Sa bahagi naman ng 4ID, nagresulta ang mga military operations nito sa anim na engkwentro, pagka-neutralize ng 20 miyembro ng CPP-NPA at anim na miyembro ng Milisya ng Bayan, gayon din ang pagkakakumpiska ng 43 high-powered at tatlong low-powered firearms. Bukod dito, sumuko na rin ang ilang mga miyembro ng armadong grupo. Ayon kay 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr., maliban sa mga military operations, aktibong nakikipag-ugnayan ang Joint Task Force Diamond sa komunidad at sa mga lokal na pamahalaan upang kontrahin ang pagiging radikal ng mga kabataan sa Rehiyon 10. Layunin nitong hamunin ang mga propaganda ng mga armadong grupo at maiwasan ang kanilang muling paglitaw bilang bahagi ng pangako ng Task Force sa kaligtasan, kapayapaan at pag-unlad ng rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
Nagpahayag ng buong suporta ang 4th Infantry Division sa pagdiriwang ng Press Freedom Week 2025.
na may temang Voices Unbound, the Power of a Free and Truthful Press. Sa pamamagitan ng pakikilahok sa isang media fellowship na isinagawa noong Mayo at 31, 2025 sa Cagayan de Oro City. Pinangunahan ng mga kilalang personalidad mula sa media at pamahalaan ang naturang pagtitipon. Kabilang sina Mr. Froilan Gallardo, President ng Cagayan de Oro Press Club, Ms. Mency Montes, President ng 4th ID Press Corps, at Colonel Ricky L. Canatoy, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations, G7, na kumatawan kay 4ID Commander Major General Michelle B. Eneron Jr. bilang pagkilala sa mahalagang papel ng media sa pagtataguyod ng kapayapaan, kaunlaran at tamang impormasyon. Naghandog ang 4th ID ng simpleng parangal at token of appreciation para sa mga mamahayag na nakiisa sa selebrasyon. Nanindigan ang 4th ID sa matibay na ugnayan nito sa Cagayan de Oro Press Club at Press Corps sa layuning mas mapalakas pa ang bukas, propesyonal at tapat na daloy ng impormasyon sa publiko. Sa pamamagitan ng matatag na pakikipag-ugnayan, napapagtibay ang tiwala ng mamamayan sa hukbong sandatahan. Sa mensaheng ipinaabot ni Colonel Canatoy, binigyang diin ang kahalagahan ng press freedom at ang matatag na pangako ng militar na patuloy na makipag-ugnayan sa hanay ng media. Ayon sa mensahe, naninindigan ng 4th ID sa suporta nito sa malayang pamamahayag at sa prinsipyo ng transparency. Ang aktibidad ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng 4th ID upang isulong ang bukas na komunikasyon, accountability at pagkakaisa sa Northern Mindanao at Caraga regions. Patuloy ang paninindigan ng 4th ID na ituring ang media bilang katuwang sa pagtataguyod ng mabuting pamamahala at makabayang serbisyo para sa bayan.
Samantala, mga tropa ng 4ID aktibong nakilahok sa bloodletting activity para sa dialysis patients sa Cagayan de Oro City. Sa detalye ng balita, narito si Kabayaning Ella Rivera.
Aktibong nakilahok ang mga tropa ng 4th Infantry Division sa isang bloodletting activity na ginanap sa isang mall dito sa Cagayan de Oro noong Hunyo 1. Layunin nitong makatulong sa mga dialysis patients sa Cagayan de Oro. Ito'y bahagi ng pagdiriwang sa unang anibersaryo ng St. Michael Dialysis Center. Katuwang nito sa nasabing aktibidad ang Philippine Red Cross, SMCT CDO Uptown at 4ID. Maliban sa pag-donate ng dugo, nagkaroon din ng libreng health check-ups. Kaugnay nito, pinuri ni 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr. ang sakripisyo ng bawat tropa na walang pag-aalinlangang naging blood donors upang makapagligtas ng buhay ng kapwa Pilipino. Patunay anya ito sa kanilang dedikasyon sa bansa at sa pagtulong sa mga nangangailangan. Ipinakita rin nito ang matibay na ugnayan ng kasundaluhan at ng mga sibilyan.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
At yan ang mga balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar.
Patrick Martinez Nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.